Nandito kami sa Marina de Pisa, sa dagat. Ito kami, barkada na naman ng mga mamimingwit. Ang oras ngayon ay three thirty ng hapon. Hanggang alauna kami dito ng gabi. Yan o, may mga dala na kami pagkain. Yung timbang yung lagi ng isda. At ito oh, medyo maganda pa ang panahon, pero may mga nagbibilad pa oh. Pero hindi, hindi babae aming bibinwitin, hindi ni at isda. Marami, marami mga ano oh. Ang daming tao oh. Yung iba nakahubad. Yung iba naka-jacket. Oh. Ang dami pa nagbibilad oh. Ang ganda pala din eh. Marina de Pisa. Yan siya. Patayin ko muna.